Good luck. Oh, eh, basta kami nag-abiso. Oh, sabi, nag, nung two weeks ago, nag-abiso na ako na kayo mga tulisan at Tolongges, eh, huwag nyo nang balakin. Kaya mahirapan ng mga Tolongges.
Kita-kita yung mukha nila.
Hindi nasusunod.
Tayo bukas, sir.
Iba talaga yung dandan.
Libre yung saka eh.
Ang galing talaga ng dandan.
Oo, galing.
Ito wala akong masabi.
Taga Santa Cruz yun eh.
Ah. Ito, ang linis mo.
Ang linis, beautiful.
Kahapon, boss, yung mga one kilometer ang layo, may nakawan.
Ah.
Naradyo namin, nakawan namin tao.
Kita pa rin, kita pa rin dyan.
M D R R M O.
Ambulansya, andyan na, ready.
M D R R M O.
Yes.
Yeah.
Magaling talaga yung Arnel namin yun.
Multi-year mo kasi.
Oo, oh, yung, yung Arnel yun. Sir, Arnel naman yun, sir. Hindi, dan, hindi dandan yun.
Ang Angeles,
O, tama, teka. O, ito, ito. Mukhang ano?
Ah.
Mukhang uh, meeting-meeting, oh. Oh.
Oo.
Ah, oh, sige. Tingnan mo.
Isa lang.
Ayun, oh.
Yan. Kasi ka.
Eh, masamang gina...
Pogi, oh.
Masamang...
Ito, dating pogi.
Kita pala kung gagawa sila kalokohan, no?
Mukhang mukha. Kitang-kita.
Kaya nga, di ba nung tinanong ako kanina, yun yung sinasabi, huwag na lang.
Yun, oh. Oh.
Huwag nang balakin kasi chances are.
Huwag na lang, oh. Kita siya. High resolution, sir.
Parang tulog ah.
Likod ang baba.
Galing.
Tingnan mo nga yung
Ayan.
Pare. Par,
Hmm.
Ba talaga yun?
balik mo nga.
Di ba talaga yung dandan? Touchscreen yan. Yun, oh. Yun ang video.
Ah, okay. O, tingnan natin gaano kalayo. Tingnan mo nga dito. Uh, ito.
Zoom, zoom, zoom.
Zoom.
Yeah, yeah.
Ay, ay, ay. Oh, nice.
Yo, sa taas. Ito.
Yan yung palapit.
Ayan, sige pa. Boom!
Kita pa rin.
Kaliwa, kaliwa.
Kaliwa.
Ayan, liwanag ng mukha. Layo na nun.
Galing.
Layo na. O, ipakita mo yung zoom out para kung gaano kalayo. Sige, all the way.
Sampung kilometro.
Oh, layo.
Ang lakas, ano?
Huli ka talaga, huli ka.
Wala kang kawala, Brad.
Huwag na magsubok.
Exhibit A.
Huwag na magsubok.
Kanina mo na skip.
Mapapasubo lang. Okay.
Ngayon kasagsagan na itong undas na to, yung one whole week niya, expected namin mga more or less two million. Handang-handa na po tayo.
Yung preparation po, paano po?
one hundred percent po tayo handang-handa.
Ah, ito yung para makita ng tao. Marami pa. Oh. Dito sa F B, pwede silipin ang utak. Pwede na ako pumunta.
Ay?
Uh, yeah, kumbaga, makita man lang niya, ay, ma- magaang na ang ano, pila.
Fairness actually yung mga Facebook.
Ah.
North at South.
Ito tayo po.
Dito mo naman nahanapin yung ano mo.
Tama yan po.
Yumao, ayan.
Yan yung in-announce natin na
Yes, oo.
Marami po tayo C C T Vs dyan. Marami, may libre sakay po tayo.
Opo.
May mga, may mga help desk po tayo dito. Meron tayo mga med-, med-, medical support ng Manila Health, mga risk tagging. Nakita niyo po, Bluetooth finder, libreng wheelchair, libreng e-trike.
Libre sakay.
Baka meron kayong pang panggalaw niyo po.
wheelchair. Opo, pwede naman. Oh, kaysa mapagod ma... Sige, mag-ingat kayo.
Sige, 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 sige po.
Natin. Ah, uh,
Ano, bago, bago. Ah,
kailangan mo yan na guntingin.
Paano pag nabasa?
Kahit mabasa yan.
para may free ride sa loob eh.
Hindi matutuwa.
Kahit, babasahin natin.
Hindi mo mabura? Hindi mo mabura?
Example.
Ngayon tubig.
Ayan, mineral water.
Huli ka.
Kasi pag umulan, tama ka naman.
Oo, pag pawis.
Pawis.
Pagpalagay, nawala yan. Umulan.
Wow.
Ayan. Sige, basahin mo muna. Nangyari. Ayan, basang-basa na. Oh.
Hindi mabubura.
Hindi kasi pa, sinasample ko talaga para kahit gano'ng pilitin sa bata, hindi siya... Ah, kaya ito. Santos. Tingnan natin, Pat Santos.
Nandyan ako. Nasa saan, saan location mo? Nandun.
Wala pa. Wala pa. Buhay ka pa, pare. <laughs>
Paterno Santos ka ba? Paterno Santos?
Paterno Santos. Oh, nakalibing ka na. Ano ka?
Ito, totoo yan.
Ang tawag dito? Uh, ghost voter.
Dalawang Paterno Santos dito. Ghost.
Dalawa pa.
Ito, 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 ito.
Ayan, oh.
Ghost Bangkay. Ayun nga, oh, putang ina, Paterno Santos.
Section four oh seven, Section three oh three, Grade two.
Saan ba ito yung location doon? Doon, doon. Sample lang, sample. Saan siya naka, naka-himlay?
Kaluluwa yung nagsasalita, ah.
Oo nga, meron. Yun, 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 yun.
Dalawa, dalawa.
Meron nga, tapat dalawa. Ayun, no, may mapa.
Ganda, galing.
Yun nga, yes.
Galing, no?
Lord.
Magandang hapon po. Panawagan po sa lahat po ng mga magulang ng mga batang naglalaro sa first circle. Pakipagsabihan niyo po yung inyong mga anak, baka madisgrasya po. Tumatalon po, madulas.
Ang kanilang mga pinaglalaroan. Inuulit ko po, panawagan po sa lahat po ng mga magulang ng mga batang naglalaro sa First Circle. Pakisundo niyo po yung mga anak niyo, baka po madulas at madisgrasya. Maraming salamat po mula sa pamunuan ng Manila North Cemetery. Salamat po.
Ay, alis na sila.
Ang galing din, Bill. Nakita mo. Pinuntahan niya ba yun?
Kita pala kung gagawa sila kalokohan, no?
Kitang-kita.
Kaya nga, di ba nung tinanong mo ko kanina, yun yung sinasabi, wag na lang, wag nang balakin kasi chances are,
Yun, oh. Oh. Huwag na lang, oh. Kita siya. High resolution, sir. Oh. Wala kang kawala, Brad.
Huwag na magsubok.
Exhibit eight.
wag na lang magsubok.
Nina mo, may skill.
Mapapasubo lang.
Oh, kaya nga mag-ingat yung mga tulongges. Sana wag na po dito. Alam niyo po, napakasipag po ng mayor natin. Diba? Bawal po ang mga tulongges dito. Yung mga may masamang loob na binabalak, hindi po kayo lalagpas sa amin. Yung mga matutulis na bagay po, wag na po natin dalhin. Tulad po ng barel, anumang alagang hayop, gitara, sound system, bawal po yan. Thinner, paint thinner, pintura, bawal po dito yan. Panawagan po sa mga sa mga pumunta po rito sa uh, ngayon Undas twenty twenty-five. Nakikiusap po kami. Sana po magdala po tayo ng black bag natin, ng garbage bag ng ganon, basura natin, iuwi po natin.
So, marami pong salamat.
Maraming salamat po.
Bawal.
Bakit po?
Ay, ay, kasi milyon-milyon kasi ang darating. Eh, hindi naman na lumalawak ang sementeryo. In fact, pasikip ng pasikip ito. Eh, ayoko naman na magkaroon ng inconvenience sa mga dadako dito para bisitahin ang mga mahal nila sa buhay na nahimlay. So, eh, pamisa-misa na nga lang sa isang taon eh. Eh, ayoko naman. Pero, ah, magkaganon pa man, as you can see, no, yung mga uh, particular na pangangailangan na binibili ng utaw, uh, normal, which is mga bulaklak at kandila, pinayagan ko naman sila sa labas ng sementeryo. Uh, pero may gobyerno pa rin. Hindi pwedeng uh, pawardi-wardi at uh, hindi nga tayo nakaistorbo sa loob, nakaistorbo naman tayo sa labas. Okay, kailangan no, magkaroon ng uh, uh, pagsasaayos. Masaya ako para sa kanila. Tatabo yung mga nagtitinda ng bulaklak at uh, kandila. I'm happy for them. But as you heard a while ago, uh, kinakausap ko randomly na make sure Na malinis, na maayos. Opo. Pero sa loob, non-negotiable. At uh, you go round, no, may, may particular kaming uh, uh, binilin na mga kalsada na non-negotiable din. Hindi pwedeng uh, magkaroon ng uh, obstruction. Uh, any form of obstruction. Kasi yung iba naman ay may sasakyan, o may motor, eh, para magamit naman na uh, temporarily yung mga adjacent areas, main roads and city roads na magamit naman ng mga eh, galing sa Metro Manila. Kasi ang mga nahimlay naman dito eh, hindi lang pang Maynila.
Yes.
Through the years, oh, yung iba ay lumipat ng ibang uh, lugar, pero nandito pa rin yung mga kaanak nila.
Yorme, based po sa inspection po ninyo, handang-handa na po yung pamunuan para sa dagsa ng mga tao.
Sure. So far, we are uh, at par of what we are doing uh, for the past so many years. And I'm happy uh, talagang uh, nakapagkayak ng husto sila direktor ng ating uh, Manila North Cemetery and South Cemetery. And that includes the preparation for our Islamic, uh, our Muslim brothers and sisters who's going to visit also maybe their loved ones in the Islamic Cemetery, South Cemetery.
Mayor, bakit hindi pinapayagan mag-overnight yung mga tao?
Wala naman talagang ganun. Hindi naman to motel o or uh, bed space. No? Because uh, alam mo, mas uh, madilim dyan eh. Oh. It's for, it's for ano yan, own good. For their own good. Para rin naman sa kapakanan nila.
What?
O wag na kasi eh baka mamaya may mga untoward incidents. Uh, uh, eh baka susunod sila nadadalawin. Oh, I mean, uh, shit's happened.
Oo.
I'm sorry, uh, excuse me for the word, but uh, it would be better uh, for everyone, for their own sake.
For the word. Pero walang adjustment, sir, yung nine o'clock, kahit ten or eleven.
Oh, uh, pagka sinabi ng ganoon, eh, sundin na lamang po natin. And anyway, while it is true that uh, historically, uh, and uh, as a matter of uh, cultural, uh, ano, parang nakasanayan natin, ano, na talagang November one. Pero sa totoo po, eh, ang sementeryo po ay bukas uh, three hundred sixty-five days a year. Oh, kaya lang ho talaga nagkakasabay-sabay tayo kasi holiday, oh, na mapasyal natin na ating mga mahal sa buhay. But uh, they are always welcome naman uh, to visit their loved ones. Yes po.
Okay po.
Yorme, maraming tao sa Undas. Dumadalaw rin po yung mga mandurukot. Ano pa paalala niyo?
<laughs> Good luck. Oh, eh, basta kami nag-abiso. Oh, sabi, nag, nung two weeks ago, nag-abiso na ako na kayo mga tulisan at Tolongges, eh, huwag nyo nang balakin.
Kasi baka mamaya magkaroon ng untoward incident. E di susunod na November one, kayo naman ang dadalawin ng mga pamilya ninyo. You'll never know. Uh, kasi maraming tao, eh, hindi ko rin mapipigilan ng taong bayan pagka kinuyog kayo. Pagka namabrol kayo ng taong bayan, eh, uh, huli na para sa lahat. We don't encourage, but uh, you know, sa galit ng tao, eh, biri mo nga naman, eh, saan ka nakakita, eh, eh papasyalan ko lang yung pamilya ko, niyayari pa ako ng Tolongges.
Nadadali pa.
O, di ba? Eh, wag na lang ho. Basta payo ko lang naman yan. Uh, but then again, uh, matatanda na kayo, alam niyo na ang tama at mali, but we will make sure na may gobyerno sa Maynila. O ngayon, kung nakalibawa, maswertehan nyo, o yung araw ng patay, naging Pasko sa inyo, nakatakas kayo, eh, yung kokonti nyo nakuha, hindi magiging sulit dahil uh, mauubos yun, yung kinita ninyo uh, sa pagtatago. Dahil uh, as we have committed ourselves uh, through the leadership of M P D, when you do it in Manila, we'll make sure, matter of time, few days, a day, or a few hours, we'll apprehend you. We'll go after you. So, hindi sulit. Uh, umiwas na lang po kayo sa Maynila. Or, uh, if I may put this uh, as a parent, no? Bagong buhay na kayo. Magbanat kayo ng bato.